Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Good morning guys! Ayan, to this video guys, magtatanim tayo guys ng papaya at saka yung plumeria or kalachuchi kung tawagin. Ito guys ay yung white na may yellow doon sa middle ng ano niya, uh, flower niya. Napakabango to guys, mabango to. Yung white ang pinili ko kasi mabango to. At saka itong papaya, ayan, malaki na. So dito natin itatanim. Ayan, start na tayo guys. Ayan, so malambot lang tong lupa guys. So you can say, buhaghag siya. So dito natin tatanim tong papaya. Ayan. Malambot lang siya. So ayan, ito yung mga pinagbalatan natin ng mga gulay. Diyan ilalagay natin sa ilalim para magsisilbing pataba niya. So yan guys, inihulog ko na yung mga pinagbalatan ko ng gulay. Then saka natin ilalagay yung papaya. So yan. So yan guys, binaliktad ko lang yung paso. Ayan, natanggal ko siya. Ayan, ang ganda ng pagkaano niya. Ayan, so need na natin itanim talaga guys kasi marami na siyang ugat. So ayan, itanim na natin dito. Ayan, yung ating papaya. Malaki na din. So tabunan na natin kasi may ano naman na siya doon sa loob, fertilizer. Ayan. So yan na yung papaya natin. Next natin guys yung ating plumeria. Ayan, so ilagay naman natin yung sa kanya. Ayan, ganito lang ginawa ko guys. Ayan, binaliktad kong ganyan. Ayan. Ayan, kusa lang siya matatanggal. Ayan, para hindi natin uh, bibiyakin yung paso. Ayan. Marami na rin siyang ugat oh. Ayan, so ilalagay na natin sa labas. Labas. Ayan. So ayan guys, yung ating tanim na papaya at plumeria. Ayan, diligan na natin guys.
So yan guys, didiligan ko na lang siya guys. Ayan, napakaganda ito guys kapag lumaki, malaki ito talaga. So napakabango. Ayan, kaya dito ko itinanim para magkatabi na sila dito sa papaya. Okay lang yan. Mas madaling to, lumaki ito kaysa itong plumeria. So ayan guys, yung ating tanim na plumeria at saka papaya. So ito, yung pinagpa tanggalan ko ng paso, tataniman ko pa ulit yan. Ayan, so thank you for watching.